Ma'am, yung order nyo po. Ma'am? Ma'am, yung order nyo po.
Sandali lang, miss.
Ma'am, mahaba pa po kasi yung pila, ma'am. Okay, next please.
Sinabi ng sandali lang eh.
Kanina pa par.
Magkano dito sa may minudo nyo?
Ah, dyan sa minudo, forty lang po.
forty?
Opo. Ano po ba ibibili niya, ma'am?
Dito na lang sa sinigang. Magkano sa may sinigang?
Sinigang? Ah, thirty-five po yan.
thirty-five?
thirty-five. Opo. Parang hindi naman bibili to eh.
Tokwa't baboy, magkano?
Tuwat baboy, fifty po, ma'am.
fifty?
Opo. Ma'am, bibili po ba kayo kasi nilalangaw na po yung pagkain ko. Tatakpan ko na po yan.
May sinasabi ka?
Ay, wala, wala po, wala po.
May sinasabi ka?
Hindi po, hindi po.
May sinasabi ka?
Hindi po, wala po, wala, wala po, ma'am.
Wala naman pala eh. Papabili nga ako.
Ah, ano po yon?
Soft drinks, yung, yung ano, yung tag twenty-five.
Soft drinks, yung one point five po. Ah, tiga twenty-five.
Ah,
Ah, kailangan po ng deposito bago nyo po makuha ito.
deposito.
Opo, deposito po.
Eh, dito lang naman sa bahay ko dadalhin eh.
Eh, kahit po dalhin nyo kung saan yan, kailangan po talaga ng deposito.
Sa bahay ko lang dadalhin.
Opo.
Alam mo, yung huli kong pinagbilan, fifty fifty.
Ay, fifty fifty ba? Bali, isang daan po yon.
fifty fifty sa ospital.
Ay, sa, sa ospital. Ah, eh, sige po, wag nyo na po isoli yung bote. Sa inyo na po yan.
Ayan, very good.
Ano sayote? Sayote? Ay, oo, sayote.
Ako ba? Karne hanap ko, hindi sayote.
Sayote? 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 Sayote?
Makulit ka ba?
Ay, bakit to?
Karne nga hanap ko, hindi sayote.
Oo, hindi naman ako.
Alam mo ba yung itsura ng sayote?
Eh, wag ko kayo nagagalit ng ganyan eh.
Ayan o! Ayan!
Ano?
Ano, baka hindi mo rin alam yung sibuyas.
Oh, bawang po yan eh.
Bawang!
O kamatis naman yan.
Ha? Tsaka paminta.
Sili yan eh. Anong paminta ho? Ay, so okay. Ano hanap nila?
Eh, magkano dyan? Dyan sa Magic Sarap?
Ah, four lang yan.
Kwatro?
Ah, ah.
Sigurado bang masarap yan?
Ay, ay, hindi ko po alam eh.
Kasi kung hindi masarap yan, magagalit yung anak ko.
Ay, wala. Nagtitinda lang ho ako dito.
Siguraduhin mo masarap yung Magic Sarap mo.
Eh, wag ho kayo nagagalit. Masarap po yan.
Ayan, nagkakaintindihan tayo.
Nagagalit kayo.
Magkano ulit? Kwatro.
Patro!
Dito sa crispy fry nyo, magkano?
Ah, disisiyete lang yan, madam.
disisiyete?
Ah, ah.
May kasama ng manok.
Abay, wala ho, siyempre. Doon kayo bumili sa kabila ng manok. Wala ho tindang manok rin eh.
Magkano lahat?
Ah, one seventy lahat, madam.
one seventy?
Ah, ah.
Naiwan ko pa ata yung...
Alin ho?
Babalik na lang ako bukas!
Ay, ay, hindi ho pwede yun.
Mamamalengke naman ako eh! Ang mamahal naman ng tinda rito. Tingnan mo, oh. Yung kape, trenta. Sa palengke, twenty lang yan eh.
O tapos itong itlog. twenty-one. Ano ba yung itlog nyo? Dalawa yung kite. Miss, magkano sa may sapatos nyo?
Ah, dito po ma'am, one five.
one five?
Opo.
Ang mahal naman na sapatos nyo. Ano ba tatak niyan?
Nike po, Nike.
Nike?
Opo, Nike.
Wala ba tigi three fifty?
three fifty, eh, doon po kayo bumili sa bayan. Nyek po yung tatak, Nyek.
Mas okay pa nga yung tatak ng Nyek. Mura pa.
Eh sige po, doon po kayo bumili. Ay ma'am, excuse me. Excuse me po ma'am. Hindi po ganyan pagtapak sa elevator.
Paano ba to?
Hahawak lang po kayo dyan, tapos po sana po nga angat yan.
Tatapak lang pala. Ah, ah, miss. Hoy, miss!
Ay, excuse me po, bakit po ma'am?
P- pwede ba akong magtanaw? Saan ba dito yung C R nyo? Kanina pa kasi ko naiihi eh.
C R po. Ayan, nakikita nyo po yon. Bali ma'am, ganito po, kakaliwa po kayo doon sa may upuan.
Kakaliwa ka doon sa...
Apo, yung pong may bata na may hawak na lobo.
Eh, exit yun eh!
Eh kaya nga po, kayo po yung nagrereklamo kanina pa eh.